Hello mga kasari, mga sisi ko. Good afternoon sa inyong lahat. Nakasandal lang ako dito sa ref namin kasi nahihilo ako mga sisi. Masama yung pakiramdam ni Ate Rose ninyo. Siguro yun ang resulta ito ng nangyari dito sa amin. Tapos high blood pa naman ako na nahihilo ako palagi. Kaya sa ngayon hindi muna ako umaalis para mamili sa labas. Kung meron akong bibilhin sa grocery lang talaga muna ako mamimili. Okay, so mag-update lang tayo ng mga stocks dito sa aming sari-sari store. Ilang araw na lang mga sisi ko ay magpapasko na. Yung ibang mga kasari natin ay busy sila sa pamimili ng mga mabebentang paninda sa kanilang mga tindahan. Nag-hoard na sila ng mga item kasi nga pag Pasko ay syempre alam naman natin na mabenta talaga ang ating tindahan. Pero dito sa amin mga sisi, hindi na ako bumibili pa ng maramihan talaga. I-estimate ko na lang kung ano lang yung mauubos within a week. So sa mga alak, like mga beer, kung ano lang yung case na bakante, kung ano lang yung mga case na meron ako, yun lang yung nilalagyan ko. So ipapasilip ko sa inyo ngayon yung mga stock ko, mga beer at saka mga alak at saka yung mga bottled Coke and mga plastic Coke yun. Ipapasilip ko lang sa inyo mga sisi ko. Kanina pala may item na naman na dumating from grocery. And punta tayo sa labas para ma-share ko sa inyo <clears throat> yung mga stocks namin dito ni Kuya Dave. Ayan, meron lang kaming 20 na kahon ng beer. Ayan, ito lang yung meron sa amin ngayon. Tulad ng sinabi ko before ay nag-i-stock talaga ako ng maramihan. Aside sa mga beer namin na nakapondo dito, mag-a-add pa talaga ako ng 10 case. Pero ngayon hindi na kasi matumal na mga sisi. Not like before na napakamabenta nung hindi pa nag-pandemic. Tapos yung sa Coke namin, ito lang yung meron kami. Ayan, ilang case lang yan. Tapos meron pa doon banda sa may gate. Ayan, hindi pa nahakot ni Kuya Dave. So ito lang muna yung mga stocks namin ngayon. And pag pumunta yung mga ahente, tapos meron akong empty na bottle, yun lang yung nilalagyan namin ni Kuya Dave. Kasi nga expected naman talaga na ngayong Pasko at New Year, ito ang stock namin dito ay hindi pa talaga yan mauubos mga sisi. Maabutan pa yan ng New Year. So hindi lang muna kami bumili ng katulad noon na maramihan talaga. Okay, tapos dito tayo sa mga hard na mga alak namin. So before nag-start ang increase sa Tanduay, kasi Tanduay yung mabenta dito sa amin, nakabili pa ako ng mga ilang box. Pero ngayon na nagtaas na, stop na muna ako. So kung ano lang yung meron dito sa tindahan namin, ayan, yung mga stocks. Wait lang, ikot natin yung cam para klarong-klaro.
Okay, so sa mga alak namin mga sisi, ayan, may stock pa naman kami. Ayan, ito yung mabenta dito sa amin, yung mga Tanduay brand. Ayan, tapos dito sa taas, yung mga white wines. Ang wala na lang sa akin ay yung soju. Tapos yan, GSM. And dito na part, Tanduay pa rin. Ayan, nakabox. Ito ay, dito banda is yung dark, Tanduay Dark, long neck, litro at saka nakabox. Dito naman ay yung puro mga Tanduay Lights. Ayan, tapos sa taas, yung ibang mga imported na mga alak. Ayun, ito lang, ito lang. Wala talaga akong hinahanda talaga na for this coming December kasi tulad ng last year, ayan, hindi pa nga minsan mababawasan itong mga item na nandito mga sisi ko. And sa mga alak, ayan, meron pang natira na 4 na kahon. Hindi na muna ako magdagdag mga sis. Yan lang muna. Tapos may item pala tayo na dumating from grocery na naman. Kahapon meron, ngayon meron na naman. Bukas is Saturday, meron silang delivery. Titingnan ko kung magpapahatid ba ako mga sisi. Ayan, meron tayong sito, chichirya, at least chichirya, hindi magkalbo yung chichirya natin. Tapos yan. And dito tayo banda. Sa bigas, okay naman. Marami pa tayong bigas. Tapos, yan. Sa mga sugar, ayan, kariripak lang din ni Kuya Dave. Yan, marami pa naman tayong mga powder, detergent, tapos mga itlog, meron pa. Ito lang dito banda yung sa may chichirya ko, medyo kalbo-kalbo na. Ayan, yung iba kasi iso lang stock si grocery. Meron tayong ice cream dito. Ayan. Cream bread, kunting pamerienda. Ayan, parang nagtutor na lang din tayo mga sisi ko sa aming tindahan. Ayan, so dito na side, ayan, kalbong-kalbo na, maliwanag na kasi hindi, tulad ng sinabi ko, hindi ako nakapunta sa grocery. And sa mga stock kong mga plastic na tulad ng mga mismo, so ito lang yung mga nandito. Ayan, lahat ng mga naka-plastic ay ito lang. Ito lang yung stock ko kasi ang nasa labas ay yung mga babasagin. So, yan. Yan, mga 1.5. Ito 1.5, naging ganito to kasi nung naglindol, sabi ng nag-deliver sa amin, nangahulog. May mga putik-putik pa nga yan, kailangan ko pa yung paliguan bago ko ilagay sa ref. Kaya dalawang case ang kinuha ko, ganyan na siya, hindi na siya nakabalo talaga. Nawasak daw nung paglindol. So ito lang muna. Lahat ng mga plastic naman ay inilagay ko dito sa harapan para kitang-kita ng mga customer kapag may bibili. Tapos yung cobra namin, naglagay din ako dyan sa harapan at saka yung magnolia. Kaya paubos na, magre-refill naman si Kuya Dave mamaya. And dito sa ilalim, meron tayong mga juice na nakatago dyan. Ayan, tubig. Ayan.
Tapos sa mga item dito sa harapan, may mga ilang item na nawala na hindi ko mabili sa grocery. Itong ginataan, anong tawag nito? Kung kumamagata na malalaki. Wala kasing malalaki sa grocery, kaya bakante yan dyan, mga sisi ko. Tapos dito sa mga dilata, yung mga maling, yung mga imported na dilata na na-display ko dito ay ubos na. Ayan. So kaya kalbo, kalbo, kalbo na dito na part. Ayan, Holiday, Beef Loaf, and Argentina. Beef loaf, ayan, bakante na. Pure Foods, wala na rin tayo. Ayan, pero dito sa mga ibang mga condiments, ayan, kompleto pa naman yung iba. And sa ating mga powder, ayan, marami pa tayong stock. Meron pa tayong mga nakasabit doon na mga powder. Ayan. Okay pa naman yung ibang stocks natin. At nag-order na lang tayo sa grocery, mga sisi ko. Tapos sa mga nakasabit natin sa ngayon, ayan, medyo marami pa naman. Okay, okay. Tapos sa mga kape, so sa mga bakanting area dyan, magsasabi tayo mamaya after kung mag-vlog. So dito sa harapan, against the light lang. So puno pa naman yung ating stante. Ayan, sa tulong ni grocery, mga sisi. Ayan, puno pa rin yung ating sari-sari store. Kasi kung wala si grocery, iwan ko lang. Kasi hindi ko pa kayang lumabas para mamili. Ayan, nanginginig pa ako mga sisi ko. Tapos dito naman sa glass natin, ayan, meron pa naman tayong mga stock dyan. Ayan, biscuits ang pinaka mahalaga kasi pangbaon ng mga kabataan. Ayan, tapos dito na part, ayan, dito tayo sa lagayan ko ng mga pansit, noodles. Ito lang dito, yung sotanghon na malalaki. Yung malaki talaga, wala na. Ayan, sa grocery ko lang kasi ito mabili. Ayan, meron pa naman tayong mga miswa udong noodles. Walang problema ang noodles kasi maraming noodles si grocery. Ayan. Meron nga akong nabili dito na yung mga may plus na mga tuyo, suka. Ayan, nagkuha na ako ng marami kasi ito yung mabenta.